Hello guys, nalobat po tayo kaya dito na lang to. Dito na lang tayo sa ano, sa loob. Ayan. <laughs> Nalobat, nalobat yung cellphone ko. <clears throat> Lobat! Ayan. Tayo ay magpa-packing. Ayan guys, magpa-packing na po tayo. Hmm. Ang dami na guys. Ayan guys. Oh. <coughs> Grabe yung ubo ko guys. Ito naman kay Ma'am Jocelyn. Ayan. Papakingin muna natin to kay ang pinakalas kay kay Ma'am Esther. Diba guys? Ah, kay Ma'am. Oh, kay Ma'am Jocelyn T. Tapos yan. Ayan. Nalo. Nalubat po kasi ako, Ma'am. Ma'am Esther, nalubat po ako. <clears throat> Ayan. Hanapin natin yung bag ni Ma'am. Ma'am Jocelyn. Ano ba yung bag ni Ma'am Jocelyn? Ano lang. Kanino ba to? Kay Ma'am Lalin. Ito kay Ma'am Jocelyn. Lagyan natin ng packing tape. <clears throat> Yan. Ito na kay Ma'am Jocelyn.
Ayan. Last pala si Ma'am Jocelyn. Tapos si Ma'am Esther ang last. Ayan. Kukunin po natin yung, yung tamar na binili ko. Alam mo ba guys, bumili po ako ng tamar. Napakamahal. three K D. three K D ang isa. Napakamahal. Ayan. <coughs> Ano ba ito? Ere. Pinakalas si Ma'am Jocelyn. Na. Tapos, yung pinakalas, ang napakalas, si Ma'am Esther na. At least lahat, may mga ano na, may mga tag na. <clears throat> Ito pa guys. Mm-hmm. <coughs> Ay nako, nakalimutan ko yung ngiti ko.
Yan, pagpasensyahan mo na muna yung aking mga pasalubong ko sa inyo dyan. Mauna muna ang pasalubong. Yan. <laughs> Mauna muna ang pasalubong, guys. <laughs> Bago ang tao. <laughs> Para guys. Para pag-uwi. O, diba guys? Ayan. Para dyan kay yung sabon niya. Malapit na po tayo mag matapos. Pag natapos na ito, lalagay ko na sa packing. Ayan. Ayan.
Kahit ano na lang ilalagay ko. Basta may mayroon akong ilalagay. Yan na. Ano na kaya kasi ako ibabalot eh. <coughs> Yan, finish. O, diba guys? Finish. I'm done. Ayan guys, marami pang. Marami pa ako babalutin guys. Pero sasalpak ko lang yan sa karton guys. Ayan. Hindi pa kasi ako tapos guys. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye.